Bulto-bultong gulay mula sa Benguet, gabi-gabi raw dumarating dito sa Divisoria sa Maynila. Ang presyo ng repolyo na ibinabagsak sa mga nagtitinda, hindi bababa sa 10 piso kada kilo o 100 pesos kada bag. Mura pa yan bunsod ng lumagapak ang presyo sa Benguet, pero tumatawad pa rin daw ang ilan sa kanila.
Kasi po eh, minsan dito po eh, tumatawad din po yung buyer. Bigay tawad po kami.
Hindi raw bababa ng 3 piso ang tubo nila sa kada kilo.
Kahapon po, ang bigayan 15. Bali dito po, nagkabintahan po kami ng 20 per kilo, 18 ganun. Konti lang po ang patong kasi mahirap bultuhan po eh.
Hindi ka na makapatong ng malaki dyan. Sa ngayon, mga mamimili ngayon, wala na.
Sa Balintawak sa Quezon City, kung saan naman kumukuha ng gulay ang ibang retailer sa Mega Q-Mart, may mas mababa pa raw. 100 pesos kada bag daw ang pinakamurang ibinabagsak dito sa palengke. Kumbaga ang katumbas niyan, 10 piso kada kilo. Pero oras na ibenta ng mga retailer, pumapatak na ito ng 40 hanggang 60 pesos kada kilo. May nasa 30 pesos din daw na repolyo sa ibang palengke sa Metro Manila. Higit na mataas sa 5 pisong farm gate price na naunang bumagsak sa piso hanggang 3 piso. Pag-aaralan daw ng Agriculture Department ang presyuhan ng vegetable retailers. Hiling ng magsasaka katulad ni Jimmy, hindi raw sana bababa sa 15 pesos kada kilo ang repolyo. Dumagdag pa ang pangambang masisira ang ani dahil sa andap o frost sa Benguet.
Dagdag lugi akong tatamaan na naman ng tinatawag nating andap, pero sana wag naman.
Hindi ganun kalaki yung tinatamaan. Hindi naman tayo naka-experience sa sobrang lamig. At saka hindi naman yun consistent na bawat araw.
Sabi ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, walang budget para sa ayuda sa mga magsasaka. Mamimigay na lang daw ng inputs gaya ng binhi at pataba. Pero aminado si Laurel na may overproduction, taliwas sa sinabi ng DA na walang oversupply.
As far as cash ayuda is concerned, I'm actually not a believer in that eh. But kasi ang overproduction is also a result of poor planning eh. It's a whole ecosystem na kailangan natin i-refine with the DA, of course, and the LGU and the cooperatives and the farmers.
Plano rin ni Laurel na magpatayo ng cold storage network sa Food Terminal Incorporated o FTI sa Taguig City, Benguet o La Union, Quezon Province at Mindoro. Ang grupong Rural Rising Philippines tumutulong na lang din sa mga magsasaka sa Benguet sa pamimili ng mga bagsak presyong ani sa doble o tripleng halaga.
We have the thing called yung rescue buy. Pangalawa po is growth buy. Hindi po namin masabing contract growing, pero yun po yung pagtulong namin ngayon sa mga pagtatanim. Merong pera para sa tag-ulan, What they call the lean season.
Panawagan pa rin ng mga magsasaka, matigil na sana ang paulit-ulit na lang nilang kalbaryo.
Ay yung mga farmer na nakikiusap, kunin niyo na tong cabbage namin, 4 na tonelada, pangkain na lang po, at saka pangkrudo na lang po para makauwi na kami. If you see a producer have to plead for food, what does that tell you about yung sistema natin?
Yun nga ang inaantay naming masolusyonan kaming mga farmer talaga kasi sa taas ngayon ng expenses, mahal ngayon ang ginagamit sa pagsasaka. Basta't may babawi, wala na.
Currie Cator, CNN Philippines.